Hello, mga idol, maayong udto sa inyong tanan. Magluto rin ta og karne baka, maglata tag baka, mga idol. So, itong doon na ang kanang iyahang taba para magmantika siya. Ato asang lugnuran og sibuyas ug kamatis. So nakaayos na ta, bag-o tang ligo. Bago ta mag prepare sa ato ang mga lutuonon. So mao ni ako ang lutuon, mga idol. Naka-prepare na nga to ang kamatis o sibuyas. Tapos ang karning baka ato ang gihugasan og ininit tubig. Tapos kani gibabad nako sa ininit tubig. Para hugasan. Hugasan para dili siya mag-amoy karne. Actually guys, naa ko may mga bisita diri, naa diri ang mga both parent nila. Para nato mga ato ang salang nga taba sa baka, mga idol, o ato ang timplahan. Timplahan na nako, gilunod na nako ang sibuyas ug kamatis, tapos buharat. Buharat tawag aning yellow. So ano siya ipa mix og tarong kay aron siya malasa-lasa. Bago nato ilunod ang karne. Hugasan nato ininit tubig. Yan nila ang diskarte sa kanang magluto kag karne ba, karne bisag unsa nga karne, basta hugasan nimo siya og tarong, tapos ingani siya pag kuan sa mga lamas para dili siya lang si inig kaluto. Naa man gyud karne gud nga amoy, mangamoy. Mangamoy siya. Limpyo na. Limpyo na atong karne, guys. Na, tapos blooming kayo ang kadami. Kayo kay So, ang karne ato ang hugasan, mga idol, og ininit tubig sa 5 ka beses. Mao pud atong buhaton sa bugas. Ato ang ihumuldaan bago nato ilunod. Ato ang hulaton ang karne nga maluto. Wala pa siya timers kay wa pa siya kabukal. So, magbutang na pud ta sa bugas sa ininit tubig. Ato siyang patubuon, ato siyang hugasan og ininit tubig para muhumok siya. Magbutang ta kay naa man tay daghan bisita. Family both side. So butang nato og upat ka takos, upat ka panaksan ato butang kay daghan man. So buhaton nato ani ato ang kilisan.